Hello, hello mga bestie! Ngayon ay November 10. Ayan, ang bilis! Autumn na at taglamig na dito. Kaya ayan, naka long sleeve na ako. And aalis kami, bibili kami ng kung ano-ano lang. <laughs> Gagala. Si Beskin, ayan. So mag-vlog akong konti kasi wala na akong mai-upload sa aking content. Natatamad pa kasi ako mag-review sa taas, sa bahay namin. Kaya magbablog muna ako ngayon kahit konti lang. Pang-update lang sa aking buhay-buhay. Ayan. Maganda! <laughs> Arigato. Ala, hajimete mita kami no ke, kawaii.
かわいい。
Ano, iko, ano ni kaimono suru. <laughs> Mate. Tomodachi, Indonesian kara no tomodachi.
Magandang
umaga. Magandang umaga. Ne, watashi vlogger. <laughs> Vlogger 人気じゃなくて。
人気よ、人気、一番人気。
私、ルルルル。私の手が。 <laughs> もし寒いね。
寒いから。
そっち、久しぶり。
久しぶり。
旦那さん。
あ、さっきよ。
あ、見えない。多分忙しいね、ドライブだからね。
Oo.
Tagalog sokoshi.
Mahirap kasi.
<laughs> Mahirap daw. So, ayun, hindi ako nakapag-vlog kanina ng maayos nung nakasalubong ko si Nasuchi <laughs> kasi yung camera ko may timer. So, pag pipindot ako, may oras pa. Tapos, ayun, ang gulo-gulo ko mag-video. <laughs> Nahiya rin kasi ako sa kanilang i-video sila. Mga Indonesian yon and kasamaan ko sila sa work. Pero iba-iba kami ng trabaho, hindi kami as in magkasama sa isang lugar. Sila lang kasi mga sila, caregiver na nag-aaral. Kasi kumuha kami ng sweldo doon at sila din, sakto, kumuha rin sila ng sweldo. Maaga pa kasi ngayon eh, ano na, 10:30 na. So, siguro kakauwi lang nila ng trabaho kaya nakasalubong ko. Ako kasi nag-day off ako ngayong Friday kasi nakakapagod. Nakakapagod dire-diretso yung pasok ko ngayon hanggang Linggo. So, bukas may pasok na agad ako hanggang Linggo. Dito na kami sa Fuji, mga bestie. Maghahanap kami ng pajama ni nanay. <laughs> Dito kami parating nanonood ng sine. Kaya favorite place namin tong Fuji. <laughs> Sine, doon kami magsi-CR. Ngayon hindi kami manonood. Ayan yung sine dito. Ayan. Yan, tapos na kaming umihi. <laughs> Hindi na ako nagmamask kasi pwede naman, free. Kung gusto mo magmask, pwede. Kung ayaw mo, pwede din. Siya gusto niya. Ako, okay lang. Yan, yung iba nakamask. Karamihan nakamask pa rin, mga bestie. Pero ako, tinatry ko wag na magmask. So, hanap kami ng pajama ni nanay kasi kailangan niya sa home lodging. Malamig na kasi ngayon. Ito yung napili namin kay nanay, yung dalawa. Ang mahal ngayon ng pajama, grabe. Mamaya pakita ko sa inyo.
Dito naman ako sa mga bra, mga bestie, kasi bibili ako ng isang bra. Kasi yung isa kong bra eh, luma na. <laughs> Bili tayong bago, isa lang. Sale kasi ngayon eh. Yan, sale. Wing yung ano niya, brand. So, pili tayo ng isang bra, mga bestie. Ito mga bestie, oh. Ito o kaya itong pink. So, ito maganda. Pero ito din maganda. Kaya lang, madumihin. <laughs> Ito na lang. Ito yung napili ko mga bestie. Medyo sale siya ngayon. Ito mga bestie, oh, sunod try ko tong i-review, mga kilaj. Kaya lang ang mahal. <laughs> Pero next month na lang. Meron pa akong foundation eh. Tapos na. <laughs> Ayan, napabili na naman ako. Gaman de kinay. <laughs> Kore, hindi plan, di ba? Ah, kore, plan dyan ay. Ito, napabili ko ng damit. Ito yung susuotin ko pag sa Christmas party namin nila ate. Ano siya, best lang siya, pamatong lang. Meron pa naman akong damit dun sa bahay eh. Paalis na kami dito sa Fuji. Dito kami kakain. Hoshono. <laughs> Kain kami. Tanghalian mga bestie. May bestie. Merong gyoza?
Oo.
Ah, sige. Ito yung sa akin. Ikaw.
Ako, chashu na.
<laughs> So, andito kami ngayon sa loob. Naka-order na si Bes. Ayokong ibaba kasi makikita yung mga customer. May madaming customer ngayon. Kaya, bawal mag-video. <laughs> Baka makita sila. Ay, si Beskin. Ayan. <laughs> Kita yung ulo.
Dahan-dahan gutom. Tigil-tigil, di ba?
<laughs> Waiting. Waiting kami. Ito yung bintana. Ang laki. <laughs> Ayan o. Grabe yung bintana eh. Ang liwanag. Ayan. Ang daming customer, no?
失礼いたします。はい、行きます。
Kain. Wa, okay.
注文以上それでしょうか。はい。
Wa, okay mo. Oh. Gyoza.
失礼いたします。
Eh. Busog na naman kami ni Beskin. Umaambon. Ang laki ng tiyan ko. <laughs> Parang buntis. Umaambon. Uwian na. Mag-haul ako sa inyo mamaya ang pag-uwi sa bahay. See you sa bahay mga bestie. So ayan mga bestie, nandito na ako sa bahay at ito yung Christmas tree ko. Dito ko siya pinwesto. At ipapakita ko lang sa inyo yung binili namin sa Fuji. Bumili kami ng pajama ni nanay. Ito. Puwa-puwa! <laughs> Yan. Mainit na pajama to para sa winter kasi lagi yung nagre-request ng pajama. <laughs> Yan. Bali, partner na siya. Ito, oh.
Ito ang tinatawag na, ano, puwa-puwa na pajama. <laughs> Hindi ko alam sa English. <laughs> Basta mof na pajama yan. Ang mahal na ngayon ng pajama. Grabe. 3,000 plus. Grabe, ang mahal. Hindi nang pansinin yung mga kalat-kalat dyan. <laughs> Ito, stove namin tsaka heater kasi malamig na. Kailangan na namin talaga ng stove tsaka heater. Pajama rin ni nanay ito. May kasamang pantalon. Ayan. Pang winter na pajama tong binili namin sa kanya kasi taglamig na nga. At ang mamahal ng pajama ngayon. <laughs> Grabe. Ito, bumili rin ako ng keto niya, yung sinulid niya sa pangganchilyo. Sa Daiso. Doon sa Fuji, may Daiso kasi doon mga bestie. Ayan o, yan. Tatlo. Bumili din kami sa Daiso ng gunting kasi nasira na yung gunting ni Beskin. Tapos bumili ko ng card. Ayan, card, Christmas card. Yan. At bumili ako ng medyas. Kay nanay yung isa. Bibigay ko sa kanya, tsaka yung akin dalawa. Para sa winter. Ayan. Tapos, bumili ako ng bra. Pero, yung wing na pinili ko, hindi ko pinili. Nag-iba yung gusto ko. Ito na. Hindi siya sale. <laughs> Ang arte, no? Kirei Labo pala. Kirei Labo. Yung tatak. Hindi pala Gunze. Maganda kasi siya. Seamless. Ayan, no? Kaya pag t-shirt yung suot nyo, okay na okay. Walang bakat na lace. Yung isa kasi wing, di ba? May lace yon. So, kapag t-shirt, kita pa rin yung lace, babakat pa rin siya sa t-shirt. Ito, okay na okay ito sa t-shirt. At sa uniform na polyester. Hindi siya babakat. So, mas nagustuhan ko to. Tapos, ito yung napili kong best doon sa Fuji. Nung una, hindi to sale dati. Nung kailan ba yon? September, hindi siya sale. Tinitingnan ko lang siya <laughs> lagi. Tapos, hindi ko binibili. Ngayon, sale na siya. Ito, charan! <laughs> Best to siya. Yan. Ipapakita ko sa inyo dyan kapag nasukat ko na. Yan. Sinukat ko to doon sa kanilang salamin at maganda siya. Kahit saan mo ito isuot or ipares, bagay na bagay. Ayan o. Best, best, best siya, best. Ayan. <laughs> Mamaya, ipapakita ko sa inyo dyan yung kanyang fit. Tapos yun lang. Tapos, pumili ako ng Revlon na pangkilay. Ito, Revlon. I-review ko to sa inyo. First time ko magkaroon ng Revlon na pangkilay. Revlon Color Stay Brow Pencil. Ayan siya. I-review ko to. Abangan niyo mga bestie. At yun lang mga bestie. Eh, napipiyak. <laughs> Napipiyak ako. So yun lang mga bestie ang video ko at vlog ko for today. See you again on my next one. Bye-bye!